Eh, Chang, parang may nakalimutan ako. Babalikan ko lang, ha?
O dito lang ako.
Oh,
Tayin kita.
Susana.
Mamatay ka na!
Ah!
Patay tao!
Pa tayong tapos, Marissa.
Kamusta naman ang kaibigan kong pumatay sa kapatid ko?
Susana, ilang beses ko ba sasabihin sa'yo? Hindi ko sinasadya yung nangyari. Pinagtanggol ko lang ang sarili ko.
Hanggang ngayon ba naman? Maghuhugas kamay ka sa lahat ng kasalanan mo sa pamilya ko?
Paano ko ba sasabihin sa'yo? Na aksidente yun. Hindi ko sinasadya. Si Enrique, papatayin niya. Ah! Pinatay ni Enrique ang ama ng mga anak ko.
Kung ano man ang nangyari sa'yo, you deserve it! At Marissa, ipanalangin mo na huling beses na tong pagkikita natin. God knows. Hindi ko alam kung anong pwede kong gawin sa'yo. Tawin mo.
Susana!